Bilang Pilipino, bilang Pilipino.
Pag-uusapan natin ngayong umaga ang failure of election.
Paano po ba, attorney, masasabi na nagkaroon ng failure of elections?
Failure of election sa ating wika, kabiguan ng halalan.
Mm.
Masasabi natin yan, ang mga dahilan dyan, merong terorismong nangyayari at merong malawak na pangloloko, may karahasan, o kaya may tinatawag na force majeure or fortuitous event, o ang tawag natin dyan minsan act of God, yung mga malalaking typhoon, o mga parang kaparehong mga pangyayari.
Mm. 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 Okey. Mm.
Pag nangyari yan, pwedeng magdeklara ang COMELEC ng failure of election o pagkabigo ng halalan, hindi na matutuloy.
Mm. Pero yung dayaan po ba, eh, kasama sa isa sa mga dahilan kung saan pwede mo ideklara na failure of election dahil nagkaroon ng clear cheating sa elections?
Oo. Kasi basta't sinabi mong dayaan, Grace, nangyari na ang eleksyon.
Mm, mm. Yes.
Tapos na-discover mo lang may dayaan.
Oo.
Hindi kasama yan sa failure of election.
Ah.
Ang gagawin mo dyan, petition, election protest na yan. So magpoprotesta ka, hindi petition for declaration of failure of election.
Election protest. Mm.
So dalawang magkaiba yan. Kasi ang failure of election, Grace, mangyayari yan kung wala talagang natuloy na eleksyon.
Mm. Mm.
As in, zero.
Hmm, mm.
Either hindi na itinuloy, nasuspende, o kung natuloy man, yung pagtatransmit ng mga canvas, eh, naantala o walang nangyari.
Mm. Mm. Oo.
Pero yung pagtatransmit ng canvas ngayon, medyo hindi na mangyayari yan dahil computer na ngayon eh, di ba?
Computer na ngayon.
So, pag wala talagang nangyari at nasuspende, diyan ang failure of election.
Hmm. Ah. So wala pong kailangang petisyon sa kahit sino para magkaroon ng failure of elections kasi nga hindi nga natuloy?
O ganito yan. Hindi natuloy, di ba?
Mm.
So, sino mang interested party na tinatawag, Grace?
Hmm.
Yung mga partido, yung mga kandidato, pati na ang BEI, pwedeng magpetition sa COMELEC na hindi natuloy ang halalan at hindi na matutuloy sapagkat, let's say, malaking bagyo ang dumating, yun ang tinatawag na act of God, fortuitous event, o nakapaligid na ang mga terorista sa amin at nakakatakot, wala nang pumupunta dito.
Mm. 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 Oo. Hmm, mm. Mm. Ah. Hmm, mm.
O kaya eh, merong pangloloko, sinabi eh, doon ang presinto, yung pala eh, dito ang presinto.
Hmm. Ah. I see.
Pero alam mo, Grace, dapat yung mga pangloloko, terorismo, karahasan, fortuitous event, pero dapat talagang malubhang malubha, matindi.
Mm. Hmm.
Hindi yung mga, let's say, may nagbabarilan lang dyan sa medyo 1 kilometer away.
Oh, sa labas ng presinto may nagbanta.
Oo. May nagbanta, may tagado nagbabanta, pero tuloy pa rin ang election, although kinakabahan ang mga tao, walang failure of election yon.
Hmm. Oo. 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 I see.
So, ayan.
So yung petition po para sa isang failure of elections ay bago pa man magkaroon ng botohan.
Oh.
Pero kung may pandaraya o may ebidensya na may nandaya sa eleksyon, ito ay pagkatapos Ng eleksyon at pwede ito i-petition sa COMELEC?
Oo. Oo. Yeah, protest naman ang tawag doon.
Ah, pro,
Election protest yun. Oo, ang failure of election, wala talagang nangyari.
ah.
Kaya ang gagawin dyan, kung sino man ang interested party na sinasabing walang nangyari, magpe-petition sa COMELEC at within a reasonable time para sabihin, pwede bang maganap ulit o magkaroon ulit dito sa lugar na ito ng special election para nga ma-exercise ng mga mamamayan ang kanilang right of suffrage.
Sino po ba, attorney, ang pwede mag-file ng petition?
Kahit interested party ang sabi ng batas. Basta sinabi mong batas na interested party, yung mga kandidato, yung mga individual na partido, yan, pati na rin ang BEI pwede. Basta't interested party ka, pwede ka mag-file.
I see. Attorney, ano po ba yung mangyayari, for example, kung talagang may malubhang karahasan na nangyayari doon sa lugar at hindi talaga matuloy yung eleksyon?
Oo.
Sabihin natin, hindi this week, hindi next week, or even a year after, hindi talaga matutuloy yung eleksyon.
Oo.
In special cases like that, meron po bang i-appoint ang special body of government para lang magkaroon ng leader ang kanilang local government?
Pwedeng, pwede. Oo, well, ang mangyayari dyan, ang gagawin dyan, magpe-petition sa COMELEC. Tapos ang COMELEC magtatakda na. Magtatakda na ng araw na hindi lalampas ng 30 days mula nung natigil yung cause, yung nawala yung, let's say, yung karahasan.
So may deadline.
May deadline pa rin para nga hanggat mapwede, dapat bago magkaroon ng administrasyon, ng bagong administrasyon. At kadalasan naman nangyayari yan.
I see.
Kaya nga, tama rin ang punto mo, Grace, no? Minsan, eh, nagkakaroon ng panganib, eh, tumatagal. Hindi na nangyayari.
Or even natural disasters, eh kung ano, matagal, katulad ng Yolanda, eh kung tumama sa eleksyon at after 1 year, hindi pa rin makarecover.
Wala nang nangyayari. National disaster. Na Yolanda, oo. Yes. Oh, diyan papasok ang national government natin. Kasi ang ating presidente, eh, siya rin ang pinakapinuno at nangangasiwa ng buong makinarya ng gobyerno. So magtatalaga siya dyan.
I see.
Oo, ayan.
Ayan, maraming salamat, attorney, for our morning daily legal education.
Okay, Grace. Word of the day, legal, oh yeah, thank libre.
Libre dito sa TV5.
Okay.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.